Ayan po, tama-tama po tayo lusong ng kabila. Ay, naisi Arakon, kakarga. Ha. Ah, grabe putik ng daan, ano? Hey! Ha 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 ha. Pahok daw, <laughs> ano ng camera. Ay, tatabo na mo muna.
Ulan na.
Ay, siya nga.
Kaunti lang.
Marami pa bang hakutin?
Dami.
Ah. Kapon na hindi na nakatuloy. Ako naroon sa kawayan, eh. Lakad. Atras pa ata. Hey. Pa, ano na muna, eh.
Oo.
Hey. Pilay bari.
Hindi ah.
Sa kabalada, hindi na ako sa daan ng tao.
Di yan. Huwag sa daan ng tao.
Ah, di na sa daan ng kabay.
Oo. Puputik masyado.
Ay, siya nga daan ng bata mo na. Ako na lang ang ano na. Ha. O, lakad. Hey. Diyan po ay daan ng tao ay. Ari daan ng kabay. Ha? Ah, pinapadaanan nga. Ay, dapat pala medyo harangan mo. Huh. Siya nga naman, daan ng estudyante. <laughs> Lakad. Oh, pailang araw na pong paanin ng aking ama ay tayo busy rin doon sa kabila. Ay di ngayon la po tayo makakalusong. Oho. Hey. Larga. Ano ba? Tukoy na tukoy mo ng daan na. Hey. Hey. Ayan, lapugan ng daan. Hey. Mga putik na putik. Oh. Hey. Ege. May mga iba kayong lusutan, wala? Ay, doon pala kayo sa gilid ng tubig ang dumaan, ano? Doon sa gilid. Oo. Dini kaya sa kabilang daan. Ayan, putik na, ano? Ah, talagang tibalukan, oh. Sungkahan, ha? Ah, dulas.
Hanggang December na ito maputik ano. Ang dami pa mababasag pat nadadaanan ng ano.
Yan, ang tagaan mo. Okay na naman din.
Sanga-sanga ang daan na eh. Pero pag po naman ari tag-araw, ari napapasukan ng motor. Pasok po dito dati yung motor kong Honda na kulay green. Yan, di dinadaan. No? Dito ang lusot sa gitna. Naiiba-iba po ang way ng daan pagka ano, pagka ganitong nagtatag-ulan, paano't naiwas sa maputik. Kumbaga dyan, dati dun ang daan sa kabila. Yan, ito po may mga daan. Oh, tapos dito napipisan sa malaki ang baha. Oh. Yun, oh, nag-create na po uli ng bagong daan. Oh, sa kabila. Palipat-lipat lang po yan yun. Ito po bago na uli yung daan. Oh. Yeah, ito daan ng kabayo. Oh. Latite. Ige! Eh. Eh. Utang po, nagsasanga-sanga na ang daan. Oh. Yan, daan pa rin po yan. Ari, oh, daan pa rin. Oh. Naiwas po yung mga ibang kabayo sa sentrong daan. Oh. Mausisa po natin, natatahuban na ng ibang damo, panibagong daan uli. Hey! Ege. Yan, ang putik. Oh.
Yan na.
Putik na. Opya.
Ayos na. Ta. Pagkatapos nyo, sa akin. Tatay, pare nila. Grabe, ligmit ano. Aba. Kulang na lang din dapog ah.
Tapos na kailangan dyan.
<laughs> Sige, aba. Wala dyan yan. <laughs> Nadali doon sa ano? Sa ugat ano? Ah, grabe lalim na po ng daan. Oh. Pusak na pusak, aba. Yan, ganito po bago mailabas sa amin ng kalakal pagkatag-ulan. Sungkahan na. Oh.
Ge! Ya. Ano po sasabi sungka-sungka?
Eh!
Eh eh. Nabatangan lang ano. Diyan sa ahon. Pupersa yan.
Uy!
Yan po talaga ang pang-travel namin dito. Kabayo. Putik. Pinunihan na ang buntot. Yan putik naman ano.
Baka masarap pinapalis pati niya.
Siya nga.
Ato balsik lang sa akin.
Yung kalye na. Ah. Teka, teka. <laughs> Baganit. Oh.
Tras. Ru. Ah. Ano birabe mo nakasabit? Oh, diretso.
Dala ng lupa balik ko.
Bakit?
Gagamitin daw bukas sa bila.
Oo.
Wala.
Psst. Diretso na po tayo. Nangangabog ng santol ay. Oh. Matamis na ito. Lalagay pala natin din sa ano. Brian, manantol ka muna. Manantol ka muna. Ang dami oh. Ha? Kakabagin. Bayai. Makabag naman talaga ay. <laughs> Aba, ito binibili. Di na eh, oh. Pinapagilong laang. Madami po ay kaya kumbaga hindi na rin pansin ba. Alam mo po ang pagkain pag masyadong kumbaga yung araw-araw na parang immune na ba. Hindi na pinapansin. Oh. Pakadami pa oh. Nabibili aray. Hugasan muna natin. Masustansya pati ito. Matamis na. Lasang suka na. <laughs> Lasang suka. Antay ka pa ba? Ng kasamahan.
Tagal nga.
Uusungan na kita ha.
Meron na ba dun?
Dalawa.
Dalawa sa ako. Oo, muna ka rin. At sa ibabiyahe ko na rin.
Tama na yung
Oh, pagbalik na meron na uli yun.
parang may biyahe ko na ito ah.
Ikaw. Alin ba ang una?
Aray.
Yan ang una. Ay, hala. 1, 2. Yo. Ay, parang napahuli. Ha?
Hindi, ayos yan.
Ayos kaya. Mag-vitamins ka muna. Santol vitamins. Ayos na.
Ayos na. Ay.
Palay ang babalikan mo kasunod.
Hindi pa nalakas sa'yo.
Siya nga. Diretso na po. Palay, niyog. Niyog walang problema sa ulan, nalaban. Ah, baha po naman ay. Sa ilang araw pong ulan, no. Na-stuck ang tubig. Hindi naman totoong baha, stuck. Ayan po, salamat po uli sa maulang araw po. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Oh. Happy lang po. Bye.